Ito na ang mga pangyayaring nakunan mismo ng kamera.
With this, I have had not enough coffee to deal with this. Honestly, this is coming from the dream.
Blend it in. Uh-huh. Blend it close. Oh. What's wrong? The, the, What happened? That the table just moved. What the f you mean the table just It just moved. In the name of Jesus, leave us the f alone. What do you mean? I swear to God.
Well, kung ready ka ng panoorin ng mga paranormal activity na nagaganap sa mundong ito, ay tara!
Why is it going no? It said, bro, I'm leaving, bro. Yo, I'm leaving. I left the keys over. I'm panicking, bro. Where the keys?
Ang babaeng ito ay nagtitinda ng mga handmade souvenir habang inempake ang mga kalakal upang ipagbili sa isang trading center ay bigla silang makakarinig ng business partner nito na nakapangingilabot na tunog na nagmumula sa ilalim ng kinatatayuan nila.
We're trying to deal with this. I have had not enough coffee to deal with this. Honestly, this is coming from the dream.
Bigla na lamang sila nakarinig na nakapangingilabot na himig sa ilalim ng sewer tunnel.
Okay. That's some creepy words. Can you hear it? Where is that? Who is that? What's going on around here?
When my biz partner decides to join the siren call.
Obnoxious as hell.
Ang nakakatakot na tunog ay nag-e-echo pa sa loob ng sewer tunnel. Tila ba umaawit ito na hindi nila akalaing sa horror lang maririnig kundi sa actual pa mismo.
As hell.
Ang oras na marecord ito ay five forty-five ng umaga, kaya malabong merong tao sa ilalim ng sewer tunnel.
As hell.
ng ganong kaaga at sadyang kumakanta pa. Ang babaeng si Mara na nagpost nito ay hindi nag-upload ng kababalagan sa TikTok account nito. Ito lamang ang kaisa-isang creepy, unexplained moment na naranasan niya. So ano kaya o sino kaya ang nasa ilalim ng sewer tunnel na kumakanta pa? Alas singko kuwarenta y singko ng umaga. Sa ngayon, ayon sa source natin, ay nanatili pa itong misteryo.
Partner decides to join the siren call.
Obnoxious as hell.
Ang lalaking ito ay hinahanap ang pinagmumula ng ingay sa loob ng bahay niya at habang hinahanap niya ito, ay ito ang marirecord niya. Hindi malinaw kung ano ang nakuna niya, basta nabitawan na lamang ito ang kamera sa gulat. So ano sa palagay mo? Multo kaya ito o something else? Ang tattoo artist na ito sa Pennsylvania ay tinatrabaho ang customer nito nang may mangyayaring magpapatakbo sa kanila palabas ng studio.
Just, um, like adjusting the needle a little bit, and we'll, we'll let that the stencil dry for a couple minutes so it don't, doesn't rub off.
Yeah, that's fine. I think I want to do the, uh, the better the black and then just that heart red, you know?
Yeah, just, yeah, definitely.
I think it looks good.
I think that that would look really cute, like especially like if I like blend it, blend it in, like blend the two colors.
Uh-huh.
Um,
What's wrong?
the, the, that the table just moved.
What happened? What the f you mean the table just moved?
It just moved. In the name of Jesus, leave us the f alone. I swear to God.
What do you mean it just moved?
Hell no!
Laking pagtataka ng tattoo artist nang biglang gumulong ang table palayo sa kanya.
Oh, oh.
What's wrong?
Bahagyang napatayo ang customer nito sa pagtataka at maya-maya nga ay biglang gumalaw naman ang chair at dito sila tumakbo.
I swear to God.
What do you mean it just moved?
Walang ka-idea-idea ang tattoo artist sa kung ano ang kababalagang naranasan nila. Pero naniniwala siyang hindi ito normal at baka mayroon ng espiritu sa loob ng studio nito.
Isang lalaki ang papunta sa isang sementeryo upang bisitahin ang pumanaw nitong relatives. And all of the sudden, may marirecord siyang kakaiba. Habang nasa libingan siya ay nakakarinig siya ng tunog ng aso sa paligid. Kaya naman kinunan niya ito ng kamera at hinanap kung saan ito nagmumula. And all of the sudden, ay meron na nga itong makakapture. Napansin mo rin ba isang translucent figure ng aso ang siyang dumaan? Pero hindi lang yan ang nakapangingilabot dahil may makukunan pa siyang iba. Laking gulat niya nang sa paglingon nito sa likuran ay isang stick na ang inihagis sa kanya. Pinulot niya ito at hinagis at maya't maya pa ay tila ba may pumulot nito at agarang papunta sa kanya. So ito kaya ang aso na nakunan niya at gustong makipaglaro sa kanya? Well, may napansin akong kakaiba. Kung papansinin mo ay tila ba unnatural ang pagtaas ng kahoy. At for me, maaaring isa itong C G I. But what do you think? Is it real or just an elaborate hoax lamang? You decide, kamulti. Ang video ito ay mula rin kay Noakes Top five na ipinasa sa kanya ng isa sa mga viewers nito na isa ring YouTuber. Ito ay kuha during a live stream sa Melville Cemetery mula sa Melville, New York. Ayon sa YouTuber, ang kaibigan nitong si Brian ay nag-broadcast at nagsagawa ng Ouija board session live sa mismong Melville Cemetery habang ang kaibigan nito ay nakikipag-usap sa kanya. Ngayon, ang Melville Cemetery ay located sa Sweet Hollow Road, isang highway kung saan maraming ghostly legend at kababalaghan ang bumabalot rito. Isa sa mga legend nito ang patungkol sa isang school bus driver na siyang nawala ng kontrol at bumangga sa tulay na nasa Sweet Hollow. Naging sanhi ito ng isang malaking trahedya kung saan walang natira sa mga estudyanteng sakay nito. Isa pa sa nakaraan nito ay patungkol sa tatlong bata na nagbigti sa parehong location ng Sweet Hollow Bridge. Kaya naman talagang ang Sweet Hollow Road at ang sementeryo ay sinasabing extremely haunted. Habang si Ryan ay katawagan ng kaibigan habang nagla-livestream sa pagsasagawa nito ng Ouija board session sa labas ng Melville Cemetery. Dito na magiging katakot-takot ang paligid at ang sumunod na mga nangyari ay talagang nakapingingilabot.
Yo, that's moving. Yo, oh my God, look up.
Why is it going to no?
It said no.
It said no.
Be like, yo, yo, the camera's moving. Yo, bro, the camera's moving. The camera's moving.
Bro, I'm leaving, bro. Yo, I'm leaving. Was it you that moved the camera? Bro, the fucking car is going off, bro.
four K, four K, four K, four K, four K, guys, four K, four K, four K.
Yo!
Oh my God.
Bro.
Nakaramdam man ng takot si Brian ay nagpatuloy pa rin siya at inayos nito ang kamera upang muling gawin ang Ouija board session.
Are there any spirits here that would like to talk to me? Bro, I didn't even ask it.
That's insane.
Was that you that just turned on the alarm?
Y'all saw that? Y'all saw that? four K?
Yes. Bro. The f, bro?
I left the keys over. I'm panicking, bro. Where the keys?
Lalong natakot si Brian sa nangyayari pero paulit-ulit siyang sinasabihan ng kaibigan nito na kailangan niyang bumalik at magpaalam gamit ang Ouija board upang tapusin ang session. Malamang ay aware ka rin na mahigpit na pinagbabawal ang hindi pagtapos ng Ouija board sa tamang pamamaraan at kailangang mag-sign off sa pamamagitan ng pagsabi ng goodbye dahil kung hindi ay susundan ka ng espiritu o multo na iyong tinawag at magiging parte na ito ng araw-araw na pamumuhay mo. Kaya naman muling bumalik si Brian at dito magiging palang lahat sa mangyayari pa.
I took the lights and everything. Bro. Oh my fucking god, bro. Bro, the board went in.
Run. Get the phone. Get your phone. Your phone. Get out of there. Get out of there, bro. I saw that. We caught that on camera.
I'm leaving, bro.
Yo! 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 Get the fuck out of here! Get out of here right now!
I'm leaving, I'm leaving.
Bro, get the fuck out! Get the fuck out!
Bigla na lamang nag-slide ang Ouija board sa loob ng bakod ng Melville Cemetery. Hindi na ito kinaya pa ni Brian at nag-umpisa na ngang umalis pero napagtanto nito na hindi pa siya nakakapag-sign off sa paggamit ng Ouija board. Kaya naman ay muli siyang naglakas ng loob upang bumalik at umakyat sa fences. Nagtapang-tapangan siyang kunin ang Ouija board sa loob ng Melville Cemetery.
Bro, it literally stopped.
I'm jumping the fence, bro. I'm jumping the fence.
Bring, bring the, bring the light in the phone.
Bro.
Bring the light in the phone.
Bro, Chris.
Bring the light in the phone.
Chris, look at the stream.
Oh my god, bro.
There's a big fire in there.
There's a fire?
There's a fire.
Get out of here, run, run. Yo, get out. I can get out of here. Get out.
Bro, what is burning though?
Get the bro, that might be the board.
Isang apoy ang nakita ni Brian sa loob ng sementeryo. Kaya naman nag-advise na ang kasama nito na umalis at huwag na itong kunin pa. Pero determinado si Brian na puntahan ito upang mag-sign off at magsabi ng goodbye sa Ouija board.
It's in. You didn't see it?
No.
Bro, you had to do something.
No, no, I, I wasn't on my phone. I was looking at something else.
Bro, bro, shit. Look, show the fire, show the fire.
Bro.
Bro, there was literally a fire. We think it's the board. Do you see the board? Oh, we're fire! Yo!
Bro, I'm jumping.
What?
I'm jumping.
Earlier today, you did your blessings, you did your prayers. Remember that, bro.
Bro, it's literally graves.
You have your Bible. Don't worry. What if it's like a, like a graveyard watch or something?
No, it's not.
That is.
Yeah, the that's the thing.
Bro, I see it. I see it. Yo, it's the board.
It's the board.
It's the board and the planchette.
The board. No, with the planchette. No, it's burnt up. It's burnt up.
Oh my god. Bro, I'm not touching it.
Goodbye. Oh, say goodbye. Try to say goodbye. Oh my, Oh my god.
The board is burnt. Burnt.
The board, the board is burnt. Oh, sorry. I don't know. The board. That was the board. That was the f***ing board.
So do I just say goodbye?
Oh my god. Oh my god, bro.
Goodbye.
Say goodbye. Just say goodbye. Drag it and say goodbye.
I did.
Inabutan na nga ni Brian na sunog ang Ouija board at finally ay nakapagsabi nga siya ng goodbye. Pero gaya ng mga katanungan, totoo kaya itong multo na nakunan on live stream o ang lahat ng ito ay isang magaling at mahusay na kagagawan lamang ni Brian? Let me know in the comment. Ang lalaking ito ay madalas na nagpo-post ng video na nauugnay sa mga games na nilalaro nito. Magpagayon pa man, di umano na makalipat ito sa panibagong bahay ay nagumpisa siyang maka-experience ng mga unexplained phenomena. Upang malaman ang maaaring sanhi nito ay nagpasya siya at ang team nito na magsagawa ng research sa property. At napag-alaman na nga nilang dati palang factory ang kinatatayuan ng bahay niya. Ang factory ay sinara dahil sa mga insidenteng laging nangyayari sa loob. Ito ang tinitingnan nilang dahilan kung bakit may kababalaghang nangyayari sa bahay niya. Ito ang mga footage na na-record at na-capture.
All right, everybody. So a lot of you guys have been asking about how things are going in the house. Now, for anybody who doesn't know, strange things have been happening. Like, for example, I posted a video not too long ago where the door was rattling constantly. Uh, like, literally the door handle was physically rattling, and I opened the door, no one's there. So, I mean, I don't know if I believe in this sort of stuff. I really don't. And then another video before that, there was, it sounded like someone was physically running down the stairs at me. And that kind of stuff happens all the time now. And
Habang kinukwento nito ang mga nangyayari sa loob ng bahay, biglang nagbukas ang cabinet.
the, the hell?
Oh, I'm sick of this shit. Time as utterly terrifying. It is just one of those things. But I mean, at the end of the day, it is what it is, and I don't know really what else to do about it. So what I've done is I've come, I, I captured a, a good few things whilst I've not been posting videos about it. I'm getting sick of this. So just to show you guys that there's, oh, for God's sake, literally nothing here. Sorry, my tripod's getting caught and everything. Literally nothing here. Look, see? Absolutely nothing. Oh, sorry, it's just my tripod wire dangling on the floor there. And just to show you as well. Oh, this shit is crazy. Right. Wait a minute. That wasn't... Oh, for God's sake, that wasn't even on before. Right, let me try and get set back up here. Like, I've, I've never tried to call out before. Apparently, if it's a ghosty, again, I'm not, I'm not saying I believe in that stuff. I, I really don't. I really don't. But apparently, if you call out, things are meant to happen, or you'll get a response, or something. So, fine, let's just try it. I don't know how you're meant to do this kind of stuff, but let, let's see. Let, let's see. Hello. Is there any ghosties about? If there's anybody there, can you say hi? Nice to meet you. If there's anybody there, can you make something move? Again?
Can you make anything move?
The door begins to rattle. Kaya naman mabilis niya itong pinuntahan upang buksan. Pero nang mabuksan niya ito, ay wala namang tao o sino man sa loob. Habang nakaupo naman siya ay nag-request siyang magpagalaw ang entity ng mga gamit at bigla na ngang nag-slide ang upuan papunta sa kanya. Sa kabila ng lahat ng mga nangyayari at nararanasan niya ay nanatili pa rin siyang skeptic. Naniniwala siyang maaaring hangin lamang ito. Pero muli na naman niyang mapapagtantong hindi na pala normal ang lahat ng na-experience niya.
Don't worry about that. That, that was my air freshener going off automatically. Eight minutes. Bargain. Nah, mate. Nah, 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 nah. Nah. Nah, nah, nope, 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 nope. I am fucking moving out. I don't know what this is. I don't care what this is. Nope. Just showing you again, ladies and gentlemen, there is nobody else here. Nope, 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 nope. I mean, maybe, I don't know. Maybe it's just like a breeze, wind, but I don't... <sighs> Oh, bloody... Why are you treading on the floor? I mean, I don't know if it's any wind, because wouldn't, if it was wind, wouldn't this be moving? Which it's not.
Marahang nagsasara ang pintuan kaya naman agad niya itong pinuntahan pero makikitang walang sino o anuman ang naroroon. Ngayon ay wala pa rin siyang eksplanasyon sa mga nangyayari at naniniwala siyang uh, may kababalaghan na nga talagang uh, bumabalot sa panibagong bahay nito. Ang video naman ito ay mula sa True Horror Story Pub. Ito ay hango sa totoong pangyayari na naranasan ng isang babaeng nagja-jogging isang gabi.
Selalu ramai. Nari kosong pula eh.
Ramdam niyang tila ba may sumusunod sa kanya kaya lumingon siya pero wala naman tao sa likod.
Accident apa?
Isang lalaki ang nag-overtake sa kanya at labis siyang nagtaka dahil nung una ay walang tao sa likuran niya.
Ya. Empty pasal.
Labis na siyang nagtataka dahil tila ba paulit-ulit na ang nangyayari at sa tuwing haharap siya ay wala sa unahan nito ang lalaki at wala rin sa likuran. Bigla na lamang itong nawawala.
Sama orang?
Bigla na lamang tumigil ang lalaki sa pagtakbo and all of a sudden ay bigla itong tumakbo backwards na nagpatakbo na rin sa kanya sa takot. Narinig mo ba ang bumulong sa kanya? Maririnig ang hingal na hingal nitong paghinga sa kilabot at nagpapatuloy pa rin siya sa pagtakbo makalayo lamang. Nang makapasok na nga siya sa elevator ay bahagya siya nakahinga ng maluwag dahil hindi na nakasunod ang lalaki sa kanya.
Bismillah, ya Allah. Bismillah. Ya Allah.
Nakita mo ba, bago pa man tuluyang magbukas ang pintuan ng elevator ay mabilis na dumaan ang lalaki sumusunod sa kanya.
But then again, the figure disappeared. Nang akala niyang wala na ito ay dito na magugulantang siya sa makikita.
Bismillah.
Well, if you want to watch more of these videos, just go to their channel, True Horror Story Pub.
Bismillah.
Don't forget to like mga kamulti, at kung meron kayong gustong mga katatakotang video na i-feature natin ay, ay message na lamang kayo. See you again.